Pero nainom siya ng gano'n. Sabi ko parang tanga.
Ano yan eh, ah, yung Ganoderma, ano yan, ah, kabute sa atin, ibig sabihin.
Hello guys. Ate Tess, usap ka dito para dalawa tayo.
Alin ang kabuti? Alin ang kabuti?
Putol ka naman Ate Tess.
Ganoderma, ano ba yun? Ganoderma? Ka-coffee?
Kain tayo guys.
Ganoderma is ah,
Hindi.
Kain.
parang scientific name siya.
Manggang hinog at saka
Sa akin talaga nakatutok be.
Hindi sa coffee rin yun?
Hindi, ibig sabihin, yung iniinom niyo yan, may halong gano- Ganoderma yan.
Ah.
May ingredient siya ng Ganoderma.
Hi guys. Oo nga pala, batiin natin ng happy birthday si Daddy Wait.
happy birthday.
Ah, dito sa birthday ko, magluluto ka ng ano ha?
Oo, lechon.
Lechon, lechon mo sino?
Lechon natin yung isang ano dyan. Si, si Ana, ililechon natin.
Ah, dito sa June ang birthday ko dun.
Hindi niya yung kaya, magwawala yun.
June ka ba? Anong June?
Si Ate Ana. Ay, ba't di siya nag-off ngayon?
Last week.
Ay, nag-off siya.
Ay, June sa amin. June 8, June 12, June 13.
Hello guys, mega love shoutout sa lahat.
Okay, ano, June ako, June, June.
Magandang hapon. Mainit na hapon, grabe ang init ngayon guys.
June ako, June. Mm.
Hoy, naka-live ako ah.
Nakita mo, June ako.
Ate Tess, naka-live ako.
Hi!
Ha?
Kain po tayo.
Ano sa nakita mo yung June ko?
Mainit na hapon sa lahat guys.
Oo.
Anong June?
Kumusta kayo guys?
June, ano, it- June, eh, teka, teka.
Ingat po kayo sa mga bakasyonista dyan. Ingat po kayo.
June,
Ang daming bakasyonista ngayon.
ay, teka, number pala yung tinitingnan ko.
June number nga.
Kumusta ang mga artistang bakasyonista? Naligo na
Dito mo sa may
Oo nga.
ba ang lahat sa dagat?
hawak ko.
Sana all.
Eh, may, may kamay, eh. May kamay mo, hindi ko nakikita.
Oo, dami niya ligo. Umitim na ba ang lahat?
Eh.
June, ano yan? Ang labo ng mata ko sa malapit talaga.
Doon sa amin.
Ah, uh, honey, June, June ano ba to?
Hindi ko makita.
Hindi. Nine. Nine, nine. Eh, five, nine ba? Five, nine.
Ito yung birthday, yung June. Oh, baba, ayan, June ha.
Ano ba?
June ano siya?
06.
Mm, 27.
Zero six. Hmm.
June 27 ka? Hoy, katapusan talaga. 15 na tayo ng day off dito.
Abo ano, kasi sa akin si ako.
Sama ko na ba?
15 din tayo, te. Katapusan, di na tayo din na maka-day off ng June.
Sa akin si at katapusan ka na lang, te.
Ang sama nyo. <laughs> Ayan eh, sabay ganun eh, no?
Sa akin si at katapusan ka na lang.
Hindi, okay lang sa akin kahit di kayo makalabas. Basta panalo ko lang sa inyo.
Ang sarap talaga ng mangga tsaka sinangag.
Ah, sila nga.
Ayan, oh, sa Chowking.
Ah.
Ano to?
Sukran.
Bakit ulo na lang ay nasa
Eh, kasi ang taba niyan eh. Kaya tamo yung sabaw orange.
nasa ano pala, nasa palabok yung katawan. <laughs> Sabi ko, bakit wala ang katawan ko?
Ha?
Ano ba trabaho?
Ayun na sarado.
Ay, si Aro, dito.
Bahay din.
Kabila ka.
Bahay din.
Bahay din. Akala ko sa company.
Ang sarap, ang sarap, ang sarap.
Mm.
Bahay din, tapos ganyan siya, ganyan lang. Ay, ganyan lang ano niya, ganyan lang yung buhok niya.
Puzzle.
Nakikita ba siya? Hindi.
Ha?
Nakikita ba yung buhok niya?
Hindi siguro, baka tinatak.
Ano yung sa salon ng pakulay?
Oo.
Kaya girlfriend mo.
Dito.
Ay, hindi. Friend ko lang siya.
Uupakan ko na to. Daming tanong nito eh.
Akala ko sa salon siya.
Gusto mo?
Saan?
Uupakan ko to. Daming tanong eh.
Dalawa yan. Ewan ko yung isa nagtampo.
Dalawa yung girlfriend mo?
Hindi, nag yung isa nagtampo raw eh.
Kasi friend niya eh, siya ang nakakaalam.
Hindi dito ako lang nakilala.
Hindi ko natanong. Eh, hindi ko natanong, hindi ko naman siya matanong.
Bigay mo sa akin yun. Ayaw niyang kainin. Nag-order ng Chowking, yung matanda lahat ng lumamon eh, oh.
Pala kayo, hindi mo ka.
Bakit nagtampo yung isa? Baka naselos kuya.
Hindi, eh, nung... Ewan ko ba kung ano nangyari doon.
Oh, thank you sa Islam. Di ba naman, honey?
Okay na.
Magkakasama kami sa, ano, sa business.
Ano, anong business nyo? Kaya niyo pa sasabing business na yun eh.
Ay, eto, ipapakita ko sa'yo.
Ano ba yan?
Mar- Naku, may pag-asa pa pala ako.
Budget. Oh, meron pa ma'am. Mer- Meron pa po. Ayan oh.
Ay, patingin nga ng ano mo.
Kasi sabi ng tatay ko, ako pinakapangit sa amin eh.
Ah, ganyan pala. Ay, iba yung nakita ko, hindi yan.
Lahat ng anak niya, ako pinakapangit.
Al
Kung ikaw ang pinakapangit, ano pa ako?
Sa, hindi sa amin magkakapatid, ako
Grabe mo ko pa ako sa ate Tess.
Kaya nga, kung, kung ikaw ang pinakapangit, ano pa ako?
talaga. Ang ang gugwapo
Grabe naman.
Ako din.
ng kapatid.
Ang effective tsaka non-effective.
Ako gumagamit din ako ng serum.
Serum ang pangalan nila pero
Nito lang.
Oo.
So,
Nito lang ako
ah
ah, bakit ka
Ah,
gumagamit.
bibili ng non, non, non,
dasar, dasar. Gawa ng
Mga two weeks na
non-effective?
dasar ba yon?
siguro.
hindi kasi
Dasar ba yon?
Serum at cream. Pero sa gabi lang.
depende sa presyo. Kung kaya ng bulsa.
Halimbawa, meron kang product na gano'n, pareha, yung, non,
Ah, gusto ko talaga yung kay Madam Kilay.
Sino kaya ito?
tatanungin lang kita kuya.
Ang ganda daw.
Meron kang ganang product, dalawa, non-effective tsaka effective.
Yung ano niya, rejuvenate niya, nagbabalat pero hindi masakit.
Hindi, wala akong non-effective kasi sasabi ni ate is ah, gumagamit ko siya ng serum.
Tapos, mag-maintenance ka lang ng ano, ng serum at saka ano,
Kapag ang serum mura, mahal kasi ang serum eh. Mura, ibig sabihin yan, less quality siya.
sunscreen.
Hindi. eh.
Pero eh, ano yan ha, hindi ko naman siya ano na,
Sino kaya akong babalik dito sa Pinas?
Oo, kasi
pero siyempre parang pagka bumili ka ng cellphone, is katulad kami, member kami, siyempre discounted ka.
Papabili ako eh. Da, sa Pinas kasi.
Pag nag-member, magkano?
Pag nag-member ka, tsaka ako sasabihin,
Ba, ba, ma, hindi, ang, sina- ang membership mo magkano?
walang, me- wala, free.
Ah, paano ko pa, pa, pa,
Kung ano, sir, ba't di ka mag-try ng ganito? Trinay ko. Mas, mas okay siya.
hindi, ibig ko sabihin, pa, paano, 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 ano ba sa, oh, sige, member muna ako para maka-discount na ako, gano'n, gano'n.
Ano ito seafood? Meron siyang mga ano, seafood.
Oo. Ganun lang kasimple.
Ano, ano gagawin ng member?
yung ano, tahong tulya, ay tulya.
Wala lang. Ganun lang, member lang.
Oo.
Mga sa akin ko na.
Kasi halimbawa, di ba ikaw gusto mong gumanda,
Siyang squid.
Oo.
Ano yan nakalagay sa styro sa ito?
bibili ka ng produkto sa grocery o kaya sa skincare ah, na ano, bibili ka, di ba?
Hinalo ko na.
Pero hindi ka member.
May tahong yan.
Wala kang discount.
Kaya pala.
Oo nga, ibig sabihin, pa, ano, ano palang trabaho ng member?
Di, kailangan talaga eh.
Wala lang, member lang.
Oh, member lang. Pero kung gusto mong negosyohin, i-promote mo. Di ba?
Hindi naman nakasigang kahapon. Sabi ko, ihahango ko lang.
Wala, wa- kumbaga sa ano, wag mong
Pagbalik
Bigla akong
gamitin
natin, kakain tayo.
tinawag ni madam.
lang, gawin mong negosyo.
Nawala na naman sa isip ko. Ay puta, sabi ko,
Kasi ang ino-offer namin, hindi, kung gusto mong gumanda, lahat naman gusto gumanda, gusto kuminis, pero gawin mong negosyo. Huwag lang yung gumanda ka. Diba?
bakit yung serum ng amo ko dalawang klase? Yung isa parang, para ba yung mantikang natutulog? Yung isa naman malinaw.
Mer meron ako, ewan ko kung nakita niyo yung, may serum ako rito.
Dito ko yung nilalagay, oh. Dito ko nilalagay, tsaka ako binan.
Paano kayo maglagay ng serum?
Dito sa taas.
Ginaganon nyo?
Oo.
Hindi, pagkapatak ng serum, eh, ganun mo, tapos gaganon, papam.
Pagka serum, ginano ko na, ginagano ko na. Oo, yan. Inaano ko na, eh, ginaganon ko.
Meron serum binigay sa akin yung an- anak ng amo ko. Hindi yan.
Eto, eto ang serum ko.
Ah, iba. Oo, Hydra.
Parang oil.
Oil nga, parang oil nga yun.
Ganun
Kasi binigyan ako ni Madam. Ganyan kalaki yung bote niya, oh.
Yung ginagamit ko libre lang.
Bilog.
Yung ano,
Hmm.
Bilog yung bote, ganyan kalaki.
yung olive oil. Tapos nilalagyan ko ng ano, ng black nails, yung ano, yung gloves.
Pero bumabalik pati Rami.
Nagtag-init nga kasi.
Ay, Debbie.
Diba dati na sabi ko sa'yo, nag, sabi ko sa'yo, nag, gumanda yung
Okay.
Tapos, yung sabon naman namin,
ano mo.
Parang gusto kong gumamit ng
Ngayon bumalik ulit.
Pero ako, kahit
kakaiba yung sabon namin.
Sabi,
gumagamit ako ng ganyan, naglalagay talaga ako ng kape.
Pag naamoy mo, grabe.
Once a, once a week, nag-aano ako ng kape.
maganda naman talaga yung kinis na mukha mo ate, totoo.
Bakit? Anong grabe doon?
Grabe ang bango.
Kape.
Para kang nasa hotel lagi.
Kahit may edad-edad ka na, makinis pa rin.
Tapos pag na naubos na lahat yung mga ano ko, wala akong pambili,
Kaya,
Pag ba nag-member ka, mga 50%
Nivea. Basta wa, may ipahid lang ako, Nivea.
hindi ka naman sensitive
discount mo.
Wala.
ate.
Maganda sa'yo.
Hindi naman 50%.
Oo, hindi ano yung skin ko, hindi sensitive.
O sabihin na sabihin ko na, halimbawa, magpa-member ka, yung serum is 20, pero bibili mo lang siya ng 14.
Saka nung araw kasi, tinatagyawat lang ako pag nire-regla ko. Isang malaking malaki. Ito lang ang hindi ko maano bakit yung blackheads dito, hindi nagkaroon, nawala ng buta.
Pero sa sabon, yung mga ganito, mga
Laki. Nagbe-baking soda.
wala naman. Pero pero pag tested yun eh.
Tested naman yan eh.
Pero pag na-try mo at naging maganda, hindi mo ihihinto eh.
Tapos may bago ngayon si ano, si Belo, yung pampaputi, yung ano, ah,
Kasi gumanda yung skin mo eh.
Oo ba, si Belo naman tanda na pero
ko, ko,
Kung, kung gumagastos ka nga doon sa ibang bagay, sa sarili mo, gastusan mo rin.
ah, ako, yan ang katwiran ko.
tanda na ni Belo pero lumalaban pa rin
Oo.
Walang mahal-mahal sa akin, basta sa
ang mukha niya ano na talaga.
Oo.
sarili ko. Kaya nga ako naghahanap buhay.
Kahit na anong gawin niyang retoke, ano na.
Kaya ka nga naghanap buhay para ano eh.
gusto kong kainin, gusto kong bilhin, bibilhin ko.
Hindi, tsaka ang importante yung investment sa sarili talaga eh.
Man, tagilid.
Oo, sa gilid naman.
Ay, nako, sarado pala ang office ngayon Friday.
Serum, magkano yung serum? Serum, magkano serum niya?
20.
May maliit nun?
Eh, yun na yun.
Ate Tess, magpa-member ka para maka-discount ka. Wala na pala bayad member fee.
Oo. Walang,
Pa- paano naman mag
Membership wala bayad.
Baka naman kailangan mo.
magpa-member? Baka may bayad.
wala, hindi.
Kailangan hindi. Kailangan, baka may purchase na kailangan.
Magpa-purchase ka bago ka maging member, ganon.
Hindi, pwede naman na ah magpa-member ka, magpa-member ka, tapos next month ka na bumili.
Ako, ako kasi, hindi, ang, oo, ang trabaho ko kasi, basta, halimbawa, naubos yung gamit ko, talagang nilalaanan,
Pa- Paano ba, ano, pag mag, mag, magpapamember ka, magpapamember doon.
Wala ginawa kung basurahan ko.
Hmm?
nilalaanan ko ng pera talaga.
Punta ka doon. Sa office, ganon.
Pag ano na yan, hindi pa naman siya ano.
Kasi ano, i-record ang pangalan mo.
Doon na lang sa pag Ang pangit lang kasi, pumunta ka doon sa Biyernes ka, dapat ngayon.
Hindi pa naman siya madumi. Kasi yung mga tuyo naman yun.
Kasi alam mo naman ang OFW, Biyernes lang kalimitan ng off.
Oo.
So, paano ka makakapag-member kung Hindi mas Saturday, may trabaho naman kami nun.
Saturday, open sila.
Eh ako naman, anytime, mak- anytime naman ako makakaalis.
Pero hindi, pe- kung hindi, ah, hindi ako, pe- pwede ko, kung halimbawa, marami tayong magpapamember, pe- pwede kong i-request sa kanila na buksan nila yung office.
Kaso, ikaw,
Oh, up, ay, one, two, three, four. Apat na tayo. Member tayo. Member lang naman, di ka naman obligadong bumili.
oo, hindi ko naman ina.
Hmm.
Kung ayaw mo, di wag, di ba?
Di ba? Di naman, di ka, di ka naman napipilitan bumili.
Pero ako, bumibili.
May member lang, in case halimbawa na gusto mong
Sure ka? Sure ka? Alam ko sa mga ganyan, merong mga purchase o di kaya may mga requirements din yan.
Tan Tanungin natin si ano, si
sabi naman niya, wala na.
Wala ba yan?
Sabi mo naman,
May credit line ba yan?
Ha?
<laughs> May credit line ba?
Wala. Ba basta kung
Cash basis ba yan?
Buti na lang, tabi tayo ng basurahan.
hindi, ako ang masasabi ko sa inyo.
No? Tabi tayo ng basurahan, madaling magtapon.
Ang masasabi ko sa inyo, kung magpapamember kayo, i-try nyo muna sa sarili niyo yung produkto bago nyo ibenta.
Kaya nga eh. Sa akin, hindi na.
Wala bang trial sa mga member?
Ha? Ay, wala, wala eh.
Hindi ko na itatrial kasi alam ko naman, wala naman akong allergy sa mga ganyan.
Sana all.
Oo, yung balat ko hindi ano, hindi,
Ang ganda mo, be.
Hindi, tsaka pag nakita mo yung sabon na to, yung ano namin,
ano yun?
Ang ganda mo.
ang ganda talaga. Hindi ko lang nadala, oh, te, ate, oh.
yun, yun, may, may gina, oh, may ginagamit ako sabon
Ah, Dito ka na, para kang baby dito, baby face.
Parang baby dyan.
pagka,
Ang baby
Tanungin ko lang to si ano
hindi,
face mo, be.
siya.
tsaka pag naghilamos kasi ko, hindi ko, hindi ko ginagano ng tuwalya. Inaano ko lang ng tissue.
Mukha kang 2 years old. <laughs> Abnormal. Sabi ko, ang ganda, ang ganda niya, di ba? Mag maganda yung ano.
Ganda naman eh.
Parang ano ngayon si Marby, parang yung new, new look niya talaga parang nasa, ano lang, every time may new style to ng hair niya.
Nanay, manggugupit ko sa Rui.
Lalabas yung leg mo.
Kaya ba?
Lalabas yung leg mo masyado.
Ayun ba, mas bagay yun, mas bagay naman.
Ganda na nga yung buhok. Mas lalo ka magiging mukhang bata.
Pag nagpagupit ako? O di magpapakalbo na ako para maging baby ako.
Andito, nandito pa kami sa may, mismong Santino.
May darating?
Dito nga dito. Sa'yo to, sa'yo to.
Hindi, kukunin niya yung ano.
Ay, ito dito. Hindi ako marunong mag-ano yan. Baka masira.
Sige, sige, okay.
Nabusog ba kayo?
Thank you.
Parang ay, parang parang ayaw niyo nang tumayo ah.
Kain pa, kakain pa, ka, kakain pa tayo ulit ate pagbalik.
Ha?
Kakain pa tayo ulit pagbalik.
Oo nga.
Ano ba kakainin ko lalabas? Hmm. Hindi na siya payagan.
Init-init, gagala ka?
Sana ano tayo, no?
Hindi, hindi, hindi na siya payagan eh.
Video okay.
Kasi nagsasabi daw siya kahapon nung hindi nakibo.
Pangit naman ang video okay doon sa pinuntahan namin nung nakaraan.
Saan ba kayo nagpunta noon? Saan ba yun?
Mag-video okay tayo.
Diyan sa likod.
Magkano order doon pagkain?
Yung nakain namin dun, 13 yata eh.
Mag-video okay tayo.
Ay, ang, ang mahal naman.
13 o 14, ay hindi, oh, 13 o 14, ganun.
Pwede doon ka mag-vlog, mag-video okay tayo.
Uy, meron.
Ako nagasto nyo?
Nagyayaya nga yun nandun, oh. May bangus. Mura daw
Ha?
Meron na akong, meron na akong vlog doon.
dun bangus. Sabi,
Mag, dami kong vlog doon.
Mag- Mag-vlog ka doon, mag-video ako kami. Ha?